Hi guys! Ayun, maglilinis ako ng kwarto. Papalitan ko guys yung sapin ng mga higaan nila guys. Ayan, unahin ko muna dyan sa taas. Isinunod ko na rin dyan sa ibaba. Masarap kaya maglinis guys. Kapag yung bukal ba sa kalooban mo, yung alam mo, kapag ginagawa mo ito, may magandang outcome. Gets nyo ba? So, ayan guys, pinapagpagan ko yung mga pinakaloob, pinakalaman niya ng unan. Ayan, style kasi yung unan nila guys. Tatlong patong. So, inalis ko yung pinakatakip para malabahan. Pati na rin yung kutsyon, yung pinakahigaan. Ayan, jackpot guys. So, nakuha ko pa yung pinakatakip ng unan doon sa ilalim ng higaan. So, kailangan ko talagang magsipag. Kailangan kong pag-igihan yung aking mga araw-araw na mga ginagawa. Ayun. Isang tabi ko muna yung mga nararamdaman. Ayan, ano man yan. Sa puso, sa katawan, sa diwa. Char! At alam nyo pa guys, maganda kapag ka ikaw ay masipag, masinop. Bakit napunta ako sa masinop? Basta masipag ka lang guys. Kahit sa ano, ano pa man yan ginagawa ninyo sa araw-araw sa inyong buhay, may makukuha ka talagang benepisyo yan guys. Ayan, hindi man sa pera, hindi man sa kung ano-ano mga bagay-bagay man yan, may magandang benefits yan guys. Yan, maniwala kayo sa akin guys. Kapag kayo gumalaw, maging magsipag kayo sa mga araw-araw ninyo sa buhay, sa, sa loob ng bahay o saan man kayo. Naku guys, maniwala kayo sa akin. Maganda. Maganda sa katawan ninyo yan. Kung, kung yung ginagawa man ninyo ay uh, napagkakitaan ninyo, sinisipagan ninyo yan kasi kumikita kayo, o, di ba? Makikita naman talaga ninyo guys, sa totoo lang. Kapag sinisipagan ninyo, halimbawa, namamasada kayo. Pag sinisipagan ninyo, so malaki ang kinikita niyo sa pamamasada. So, ganun din yun guys. Halimbawa lang yun. Kapag nasa bahay ka lang, katulad ko, kapag sinisipagan ko, siyempre magiging maayos yung aking loob ng bahay. Kapag ka yun, tinatamad-tamad naman, ayun. So, walang mangyaring paglilinis, walang kalinisan na mangyayari guys. So, yun, naintindihan nyo ba yung mga sinasabi ko? So, yun, tanong ko lang naman. Kasi, ayun, matagal ko na kasing gustong linisin yan guys. Hindi ko lang talaga magawa ng paraan, gawa ng ang daming kong mga kadahilanan. Sakit yung ganito ko. Tsaka higit sa lahat guys, malagi, palaging may nakahiga dyan, naka, natutulog eh. So, paano ko siya malinisan? So, ngayon guys, uh, nalinisan ko na siya. Kasi gustong gusto ko siyang uh, palitan na ng sapin.
Kaya yan, nagkakaroon ako ng chance, pagkakataon na mapalitan ng sapin. Ayun, dinora ko na guys. Kaya yun, happy ako. Medyo mainit sa loob. Ayan, kasi wala akong electric fan kasi magliliparan yung mga pakiwari ko yung alikabok. So, hayaan ko lang siya. Pagkatapos ko siyang lagyan ng or ayusan, nilagyan ko siya ng spray guys. Parang pang kwarto lang yan siya, yung panghigaan para magiging, uh, alam mo yun, yung mga amoy-amoy, ano mga amoy dyan, magiging mabango. So, ayan nga guys, oh. Ayos na siya. Pwede na siyang higaan uli. Yan, yung pambabae yun sa itaas. Kasi bulaklak. Pwede naman din lalaki, wala namang ano. So, diyan naman sa ibaba, panlalaki. Medyo kupas na yung sapin, wala pa akong pampalit guys. So, ayan ako guys, oh, pawis na pawis. Ayan, happy lang ang feeling. Marami